May mangustin po mga kaparmbin, oh. Nahinog na po. Yan oh, nalaglag. Gustong gusto po ito ni Bunso. Ayun pa isa oh. Ay, dalawa. Oh. May hinog na mangustin oh.
Meron pa isa.
Nangangahinog na pala. Nasaan ba?
Ayun, sa may kalamansi.
Ay, ayun po oh. Namunga po uli are. Padalawang beses pong mamunga itong ating puno po ng mangustin po.
Puno ng kalamansi ng mga nang mangustin.
Ayun po oh. Yan.
Yung pala yung magkadikit ang puno.
May mga ano po oh. Pasunod pa.
Pa isa-isa lang kung huminog ano. Hindi sabay-sabay.
Oo. Magandang umaga po sa inyo lahat. Kumusta po? Ako po ay okay-okay naman po. Gawa ng kagabi po tayo ay inatake po tayo ng lagnat. Alas 10 po ako nagising. Sakit po ng ulo ko. Tapos ako po ay nagkape po. Ah, naggatas po tayo. Isang tasa. Tapos uminom po tayo ng mainit na tubig. Siguro po ay nung isang araw, kung natatandaan nyo po, nung nag-harvest po tayo ng rambutan, yung pong 100 kilos mahigit. Ay nung hapon naambunan po tayo. Ay wala po tayo sa club na kay mami po yung ating salukot. Kaya ayun, siguro po epekto po yun ng ating pagka pagaw. Tsaka nung nagkasipon po tayo, pero nag-inom po tayo ng ano, nung Biogesic po. Tayo po ay nainom ng kalamansi juice po. At ipapakita ko po sa inyo yung ating hinog na lansones po. Hitik na hitik ang bunga po. Maraming salamat po sa ating Panginoon po sa blessing ng lahat ng ating mga prutas. Noong taon po ito po ay kakaunti ang bunga. Ngayon po ay hitik na hitik po sa bunga ng lansones po. Ayan po. Oh. Kaya lang po ay hindi pa po masyadong hinog po. Kaya ating titingnan lang po. Tara. At sana nga po ay pupunta po sila Utol Anthony. Utol Anthony, magandang umaga. At kay tatay, kay nanay, sa inyong lahat, kay Kambal, kay Nini, sa lahat po, kay Ace, sa lahat po ng ating pamilya sa Tayabas. Ay hindi po natuloy gawa ng ano po. Hindi pa daw po siya tapos mag-spray sa kanyang palayan dun sa Ilaya po. Kaya siguro mag-iiba po na schedule or siguro October po makakapunta. Bahala na po. Chat-chat na lang naman po si Utol. Gawa nang hindi pa daw po tapos ay. May hagdan po tayo. Yan po. Dito lang po tayo sa likod. Yan. Doon sa isang puno po ay walang bunga po. Yung ating nakunan po nung January ba yun, may? Yun. Ngayon po ay walang bunga naman.
Bubunga yun uli January.
Ngayon naman po ito po ang bumunga. Bale palitan po.
Yun ang hinog daddy.
Okay na, may. Ah, pagkadami po nakakatuwa po mga kaparmbin.
Ayun ang hinog na hinog.
Ito po ay ano, yung Pinangain na natin yung buto po. Ay ating ipinula. Tapos tinanim po natin dito. Yun, ngayon po. After siguro ilan years may mga
14.
14 years po, yun. Aray, mahinog na po mga FarmVin. Talagang ang ganda pong magtanim. Masaya po. Ay ngayon po ay napuputihan na po natin. Ah, kakatuwa pagkakahaba po ng ano, ng buwig po. Aray po. Papakita ko po sa inyo. Yan, hilaw pala ang po are. Pero mas marami hinog. Yan po. Ayan po si Mami May. Yan.
Nag-aabang. <laughs>
Are po mga FarmVin, no. Yan.
Parang gusto ko ako ang umadya eh.
Ah, pagkakahaba po. Ang lalaki po mga FarmVin, oh.
Ang sarap akitin ang daming sanga.
Yan. Ito po hindi pa masyadong hinog po yan. Sa taas po mahinog. Are po, oh, pagkalaki may, oh. Ah, ah.
Tikiman ako.
Ah, pagkalaki po. Nakakatuwa, eh.
Hilaw pa tayan.
Ito.
Oo, mag-green pa.
Ay, hilaw pa po. Kaya lang po yung dami himimigtas po mga FarmVin.
Aray. Dini sa kabila.
Yan.
Kunan mo muna yung maberde-berde pa.
Yan po, oh.
Titikman ko.
Ay, against the light. Yan. Ayan po, oh. Aninag na aninag po. Ano, ayan, oh. Apakaganda, mi.
Ang ganda at ang dami pati ano, sanga.
Oh.
Aray, ang hinog na oh.
Matikim kami. Are, oh. Are, pagkahaba ng buwig, mi, oh.
Oy, yun oh, hinog na.
Aba. Mi.
Doon sa padulo.
Ayan po, oh.
Patikim!
Ay, teka. Kukuha daw po. Are, mamalaki.
Oh.
Ayan.
Yan. Yan.
Oh.
Malaglag. Ayan. Ay, ang dali na nga mapitas. Ano?
Pwede na ito.
Uy, dito.
Ayan si mami.
<laughs> Ang laki!
Yan.
Gabay habas.
Mi.
Ito po, tikman natin.
Sige, tik mi.
Ay, masarap.
Ayan po yung ating pusa. Dumating kagabi uli. Bali, dalawang pusa na po ang dumating. Ano?
Sarap.
Matamis? Ano daw?
<laughs> Sim.
Ano? Hmm?
Asim pa.
Ah? Ano ba?
Ang daming buto.
Ang laki. Ay, pupula natin. Ano?
Sarap.
Masarap ba? Ayos daw naman po, masarap daw.
Ay, nahulog pa.
Ayan, dami po na sa dulo po.
Huwag mo nang kunin yung ano. Kinunan mo na rin.
Yang haba po ng buwig, oh.
Maasim-asim pa. Parang mas hinog yun, oh.
Alin eh. Ayan po, oh.
Yan daw, patikim daw yan. May bulok na yan pa.
Yan, marami po. Yan, oh. Ay, hitik po mga FarmVin, ano? Wari ko naman po yan. Daming bunga. Oh. Hello pa nga lang po.
Ah, ano pa?
Ilang araw pa?
Na apat.
Oh.
Pagkalalaki ng buto, eh.
Ah, ay, hanggang dulo po mga FarmVin. Oh, ah. Nakakatuwa naman po ay. Oh.
Pero iba yung balat.
May maliliit din po. Yan. Pare malalaki oh.
Hindi ako pag malaki.
Bakit?
Ang dami buto.
Hanggang dulo po yan oh. Yan. Ari natin kukunin po ito. Wari ko po ari ano.
Patikim daw niyan, yan, yan.
Ari po ang hinog. Ito po yung nauna ay. Nabaak pati oh.
Patikim mo isa.
Ito.
Eh.
Ano?
Yeah, dito.
Tagatikin po si mami. Ano?
Matamis.
Ay, ito ang hinog.
Matamis na.
Ay sige, ito na po. Ito.
Yan, pag malapit sa bahay, ganyan na lang. Titikman mo muna <laughs> bago kunin.
Paisa-isa po. Titikman natin. May mga ano.
Ay, namamatak. Ano yun?
Ay, ito yung mga. May sako bag po tayo. Ating isushoot po din eh.
Sarap.
Bago natin katirin.
Sabi daw, para madaling bumunga yung tanim eh. Dadalhan mo daw ng ano, pinagkainan.
Nang. Ah, yung ano.
Kaya siguro yan ay mabilis din bumunga kasi yung mga nakaraan lagi nakahagisa. Ano yun? Ba?
Tayo po'y pupunta sa kabila. Doon sa may dampa po. Ito ba may? May back na oh.
Tikman eh.
Ito yung mga may nauna eh. Titikman ko pala. Tikman po natin mga FarmVin. Nasa na ah.
Basta't wala nang berde. Yung wala nang green.
Ari ba? Ang asa ito ay may birthday pa. Ito na lang. Ayos na ito. Ang dami ligha. Ayos na po. Tara. Tayo po pupunta na sa kabila.
Yun sana oh, daddy. Yun.
Saan ba?
Yun, ang hinog.
Ay, hindi.
Puting-puti na oh.
Mahirap dun eh.
Bibi kaka mo lang ang haglan.
Maya na. Sa isang araw na ulit.
Bagay.
Tara.
Para masarap-sarap.
Para matabag po.
Pang ano lang po namin yan. Pambaon. Ayan, oh, sarap.
Tara. Dadayo po doon tayo.
Sa gustong pumitas. Pitas na.
Sila utol po. Siguro pag pumunta din eh. Abot yan. Dito na po tayo sa ating dampa po. Sadya po ano doon. Sadya po mababa doon mga FarmVin dahil yun po ay tagilid po. Yung lugar na yun sa dulo. Pero dito sa baba po, hindi po tayo soko. Yan po. Tagilid po ang ating pwesto kaya ganun po. Mababa sa taas.
Ba't ang dami pinangainan?
Nang ano?
Ay, binakbakan kagabi.
Ay, oo.
Sabi ko, lagyan ng ilaw. Ay.
Ay. Ami, paniki mi. Ang daming nangain.
Hindi. Naubos.
Hindi, ang dami pa. Babalik-balikan yan. Mga hinog na ay. Ang dami po. Oh.
Binanata ng paniki.
Paniki.
Ay, kaya nga sabi ko may ilaw.
Tara.
Lagyan ng ilaw.
Para ba saan mi? Itong ano mo ito? Paano?
Kurtina.
Ah, kortina. May dala po si maming kortina. Nilalagyan natin daw. Tayo po ay hindi po masyado makapagtrabaho ng ayos po. Walang nasakit-sakit po ang ulo ko pa. Hindi pwede mapursa tayo. Kaya dito na lang tayo sa ano muna. Dampa. Gawa ng tayo po ay nagpa-print nung isang araw. May tinapay, walang gutom po. <laughs> Nasaan na? At siguro po bukas na tayo may bisita ay. May solar po. May remote. Dito tayo nag-unbox na ah. Yan. Oh. Panel natin. Solar. Magkano isang ganito mi? Nakuha ng magkano mi?
Parang 300 at.
Yan, tamang-tama po. Mainit ang ating panahon. Saan tilalagay?
Pansamantala.
Saan muna?
Tihaya.
Gawa ng sa paniki po. Dito. Mamaya. Ititihaya po natin dito sa ano, unahan po ng dampa. Yun, ito po yung ating pinaprint kahapon. Sitaw po. At ilalagay sa ano po, katapat ng mga tanim natin, sitaw. Dalawang kopya po, tatlong kopya po ang sitaw, tatlong luwang po yung ating sitaw ay. Ang talong po ay parang tatlo din po. Siling panigang, sili, sitaw, tatlo nga po. Saluyot, labanos, <coughs> excuse. May okra po tayo. Yan o. Sibulyino, kalabasa, yan po. Patula, may kamatis po, may ampalaya, yung talong, siling panigang, alugbati, mais po, lagkitan, mulberry, papaya, hinog na po, masarap yan. Luyan dilaw, <laughs> arimi. Kaya tayo pa may kawayan ay ating lalagyan po ng stick mamaya. Dito sa araw po tayo para maganda ang charge nila.
Mamaya po natin siset yun. Sinacharge lang po natin. Tayo po ay kumuha ng ano, itong sanga po ng Madre Cacao. Mas madali po. Nag-back na rin po ako ng kawayan, kaya lang po ay matagal. Nasaan ba yun? Kinayasan ko na po ay, ari po. Yan, ganito po. Matagal po. Kaya sabi ko po ay sanga na lang po ng Madre Cacao. Nagsampol din po ako ng isa oh. Yan po. Binaak po natin yung dulo. Tapos tinalian. Ginawan lang po natin ng paraan. Bale ganyan na po ang itsura niyan. Ano po ating sukatan ay ganito po kahaba. Para kitang kita po. Susukat lang tayo ng isa uli. Ito na po yun. Mas madali po sabi ko eh. Parang madali ay yung ano. Sanga ng ano po. Madre Cacao. Sa tabi lang po natin lalagay. Tapos tatalian po natin ang dulo. Para hindi siya bumitaw. Ito po. Tigkabila po sa baba at sa taas po. Matibay na po yun. Para po pagbisita na sir, alam na po yung kung anong gulay niyo. Yan. Nakadalawa na po tayo. Mabilis po. Kaysa kawayan. Ayos na rin po ang kawayan naman, kaya lang hindi. Magkakayos pa po tayo. Ari babaak lang po ang dulo eh. Mais po. Ano kaya ating mais? May sibol na. Titingnan po natin mamaya. Si mami po pala'y umuwi. Gawa nang dumating po si Itay. May mga dalang lansones po. Ayun. Bumalik muna po. Marami pong umorder kanina ay. Mga teacher po.
Oh, ha? Tatlo na. Ganun lang po. Ito na po mga kaparmbin natin nagawa. Pero hindi pa po tapos. Ilang piraso pala ang puyaan. Yan. At si Mami po nagluto dito ng merienda. Ano po yung pagigisahan ay. Mamaya. Nagprito po si Mami ng itlog. Tapos may kape po tayo. Mamerinda po tinapay. May lansones po. At si Mami po nagayat ng ito po, karne. Pananghalian po natin. Munggo po. Ginisang munggo po para sa pananghalian. Mamerinda muna po tayo. Merinda po, kape po. Tsaka tinapay po. Ayos na po ito. Palaman, Eden. Yan.
Pwede na.
Sandwich spread. Medyo paos po ay.
Kaya ko na yan.
Tayo po hindi masyadong makatrabaho maigit. Ako po'y nasakit pang ulo. Dito lang po muna tayo. Ayun po, ginagawa lang natin yung ano, mga pangalan ng halaman natin. Palaman po natin. Magagrass cutter po sana ako din sa palibot. Eh, mga mabaynat po. Eden po. Nasama po ba ng ano, yung gusto mong gawin pero hindi gaya ng katawan. Mahirap po ng gayon. Kailangan ay paras po. Almusal po ni Mami. Ah, sarap po.
37 na.
Tanghali na po pala. Hindi pa nabunga. May bulaklak kami.
Wala pa.
Yung Laguna po kayo. Mga sitaw ah. Ba't wala pa kaya?
Papalago pa.
Bakit pag tag-araw?
Ha? Biglang ganda ba?
Mga minute ano? Yan, mahal na rin pati ngayon ata. Ano pa no? 75.
Ano to sa ano? Sa Pulos eh.
Eh pag palengke, mas mahal.
Hindi pa ako nakapag-inquire.
Sarap.